Talk to Papa.
Hello po.
Magandang umaga. Pangalan?
Jasper po, Jasper.
Jaster Dexter. Ano pangalan?
Hello po.
Ano pangalan?
Jester.
Jasper po, Jasper.
Jasper.
Jasper. Okay.
Okay.
Jasper, kasama si Papa Marky tsaka si Papa Ace. Balita namin, problemado ka daw.
Yes po. Sa kumpare ko po.
Sa kumpare.
Kumpare, bakit? Anong meron?
Eh,
Ano naman yan?
no, magkano po kasi kami, magkapit bahay po kasi kami.
Okay.
Eh, ngayon po, parehas naman po kami may trabaho.
Mm.
Oh.
Ang kaibahan lang po sa amin, ako ho, arawan po kami, pakyawan po kami.
Anong trabaho niyo?
Ngayon,
Pakyawan.
Anong trabaho niyo?
trabaho ko po, sa ulingan po ako.
Ano daw?
Sa?
Sa ulingan po, uling.
Ulingan. Ah, ulingan.
Uling! Okay.
Oh.
Apo, repacker po kami ng uling.
Ah, okay. Tapos?
Arawan po kami. Araw-araw po, nakukuha namin yung kinikita namin.
Binabayaran.
Apo.
Oo. Magkano ang bayad per day pag nasa ulingan?
Depende po sa gawa po.
Ah, like kailangan makailang, ano ka, ilang balot ka, ilang pack ka.
Minsan po, nakaka-20. Pagka sinisipag, 22, 25, gano'n.
Pag naka-20, magkano yon?
Sa 20 pesos po na sako, 600 po.
20 pesos, 600 pesos ang pwede mong kitain. Pero
Apo.
Magpapak eh.
yun yung mga may baga pa?
Pa?
Siyempre wala na.
Ay, wala na. I mean yung mga pinalamig na.
Pinalamig na.
Apo, re-repakin na lang po, ibabalot.
Yung kayo pa yung, kayo yung nagtanggal sa ano, sa ilalim ng lupa, ganun.
Ay, babala.
Di ba sa ilalim ng lupa yun?
Hindi po.
Ah, naka-ready na.
Kami po, binabalot po namin sa plastic.
Ah, okay.
Ah, so mga 20 na sako, ibabalot niyo. Madami yun.
Ang dami pala.
So, sa isang sako, ilang plastic yon?
Akala ko 20 sacks lang.
Depende po. Kaya lang kasi po, may isang sako na minsan madurog, minsan malupa. Hindi po pare-parehas ang laman ng isang sako.
So may mga 10, 10.
Malupa? <laughs> Paano naman nagagana yung malupa?
Hindi po.
Okay lang yung durog. Di ba magaga? Pero yung malupa.
Hindi kasi galing sa lupa yun.
Oo, sabagay.
Baka may mga
Napasama. Yung iba sinadya.
parang patatas yan.
<laughs> Sinadya yung uling.
Di ba malupa?
<laughs> Ay, yung lupa. Okay.
<laughs> Kasi para mabigat.
Oo.
So, ngayon,
Ngayon po, arawan po kami sa trabaho ko. Ngayon po, yung kumpare ko po, Monday to Thursday, sumasahod po yung kumpare ko ng 5.8 to 5.5 or 5K.
ay! Malaki ba yun?
5.
Sa ano po, hindi po, yung trabaho po kasi ng kumpare ko, sa gasolinahan po.
Ah, gasoline. Iba yung trabaho niya.
So kung
Apo, iba po.
Okay.
ikaw 600 per day,
Per day. Oo.
Apo.
Tapos, oo.
may quota yon.
Ilang araw ka sa isang linggo nagtatrabaho? Like, whole week?
Straight po.
Straight? 7.
Wala kang day off?
Wala.
Minsan po, sa loob ng isang linggo, minsan 6 days na pasok ako.
Ah, halimbawa, mga 24, ganyan.
7 times 6, 36.
Yes po.
Bakit 7 times 6? Hindi, 600. I-times natin sa times 24, ganyan.
Okay. Oh. Okay.
So, mayroon ka mga kulang-kulang 15 mil.
Sa isang buwan, isang linggo lang kasi pinag-usapan natin dito.
Yes po.
7 days tapos 600.
Hindi, 24 days na eh.
Ah, sige.
So, mga kulang-kulang 15 mil, ganon.
Oh, malaki.
Yes po.
Tapos yung friend mo namang isa ay magkano kinikita kada linggo?
Okay.
Monday to Thursday po, sumasahod po ng 5'8", 5'4".
Ay, ang laki!
Pinakamaba.
Mas malaki yung kanya.
So, mga kulang-kulang 25 mil.
Yes po.
Mas lamang sa'yo.
Oo, ang laki ng kanya, ha?
Tama po.
Oh, anong problema ngayon sa kitaan? Anong problema natin dito?
Eh, ang inaano ko lang ho, sumasahod din yung kumpare ko ng dalawang kalaki. Pagdating ho ng Sabado, ubos na yung kita niya. Ngayon, yung mga gamit ho namin na nasa bahay, kung ano yung wala sa kanila, sa amin ho ang punta.
Ah.
Oh.
Ultimo mga kawali.
Ah, ano ba to?
Ano?
Kano-ano mo ba to lalaki na to? Kaibigang matalik? Ganon?
Yes po.
Ah, magkasama kayo sa bahay?
Hindi po, magkapit bahay lang po.
Ah, naghihiraman lang kayo ng mga gamit sa bahay?
Halimbawa, asin.
No, hindi po, noong una, okay lang po kasi wala po siyang trabaho no, naiintindihan ko.
Oh.
Ah.
Eh, nung nagkatrabaho naman no, eh, malaki na ho ang sinasahod niya.
Ganon pa rin.
Dapat, ganun pa rin po.
Ay!
Nako.
Hindi tayo nagka-problema.
Sinanay mo kasi.
Oo.
Hindi ho.
Meron tawag dyan eh, yung three levels ng pagiging, pag umaasa.
Oo.
Yung una, ang level 1, yung manghihingi, hihiram, okay lang.
Oo. Mm. Okay lang.
Yung pangalawa, yung tipong, kuwa na, parang required ka na na magbigay.
Ganyan, oo. Yes, kasi pag hindi ka nagbigay, parang ang sama na ugali mo.
Kuwa na yun, level 3 na yun.
Yes.
Hanggang kuwa, garapala na.
Yan. <laughs> Wala na pakialam.
<laughs>
Hindi nagpapaalam.
Oo, di ba?
Dire-diretso na.
Tapos yung pinakamalala, yung susumbatan ka na.
Yes.
Aba, eh bakit di mo ako binibigyan?
<laughs> Kapal mukha.
Parang responsibilidad na.
Kakaloka.
So feeling ko yung kapitbahay mo nasa level 3 na. May level 4 at level 5 yun.
Oo.
Ang level 5 yung papatay ka na.
Talaga, meron ba?
<laughs> Hindi makapagbigay na kasi pinatay.
Oo.
Susko! Sko, eh, nagtataka ka kung bakit. Kaya pala, yung kanyang intro, yung sweldo niya at sweldo ng isa, pinagkumpara.
Oo. Oo. Oo, eh mas malaki yung sweldo nung kanyang ano, kumpare.
Mas malaki. Sko!
Hala siya.
O pagkatapos ngayon, nasan yung pera mo?
Oo, ba't di ka makapagsadya or makabili ng sayo?
Oo, ayan ang sagot niya. Pag natatanong mong ganyan.
Eh, ngayon ho, ay, Huwebes po to hanggang Sabado, ubos na ho yung kita niya.
Oh.
Ngayon, kung ano po yung wala sa kanya, halimbawa, tulad ng kawali, kutsilyo.
Kasi sa inyo pa yun! Kasi parang kapag may bahay ka, dapat yun yung mga meron ka.
Opo, hinihiram po sa amin.
Teka lang, may pamilya ba itong pinag-uusapan natin?
Parehas lang po kami may pamilya.
Ah.
Ah, sino mas maraming anak?
Parehas lang po.
Parehas din.
Ah, parang nakikipagkompetensya kayo sa isa't
Parehas tatlo.
Tig-tatlo.
isa. <laughs>
Oo. <laughs> Pero sandali lang, di ba? Kapag wala, pati ultimo kutsilyo <laughs> hinihiram mo sa kapitbahay.
Pwede yun, ganun sa probinsya, naghihiraman.
Ay, talaga. Pero kapag may ano lang, may handaan. Kasi kailangan na maraming kutsilyo.
Ay, hindi, sa amin nakikiram ngayon.
Talaga.
Halimbawa, wala din kaming bigas, nanghihiram, asin.
Ay, talaga. Oo.
Oh.
Ay, pero hindi naman madalas.
Pero bibigyan mo sila ng pangulam.
Oo, ganun.
Ganyan. Oo.
Kailangan.
Hindi po. Isa pangulam po, yung mga binibigay na mga pangulam-ulam.
Mm.
Wala nang pong kaso sa amin yun. Kaya lang ho, ang inaano lang ho namin, yung mga kagamitan ho namin, lahat ho ng gamit namin,
Ah.
Ah.
na wala sa kanila, sa amin ho ang punta.
Tapos ang masama nito, nanghiram na, hindi pa sinusuli.
Ah.
Di ba?
Ah.
Ayun nga po, minsan po,
Di ba yung ikaw pa yung kukuha?
Ala, dapat ba isoli yun?
Nakakapagod yun.
kinukuha ko po.
Dapat ba isoli yun?
Oo. Ay, <laughs>
<laughs>
diyan nagagalit yung nanay ko eh.
Kaya pala, naubos na.
Oo.
Pagkatapos, oh, ay, ano?
Kasi syempre gagamitin din namin, sabi kasi ng nanay ko, syempre kapag nanghiram sila, dapat ibabalik din.
Oh.
Like yung kayuran. Ah, paano tayo magkakayod niyan?
Oh.
Eh, gabi na nun. Kung kakatok pa ako. <laughs> Eh, medyo malayo. Ala, sabi niya.
Naku, eh, pag nanghiram po, matutong magbalik.
Tao po yung kayuran po kaya.
Para po nawiwili na pahiramin kayo.
Ganun. Yes.
Ay, wala nga doon sa aming kapitbahay.
Bakit?
Kinanya na.
<laughs> Wala nang pakialam.
Sabi ko, yan po yung aming kayuran. Katulad daw, ay, kayo lang ba pwede makabili ng ganito kayuran?
Oo. <laughs>
<laughs> Nakakahiya naman.
Uy. Oo.
Diba? So, ang kumbaga, ang sama mo ng loob dito, eh bakit asa pa kayo? Eh may sweldo na.
Yon.
Mas malaki pa yung sweldo mo sa akin. Eh bakit ganito naman yung plano nyo sa buhay? Ganon.
Apo.
Hindi mo ba kinausap?
Ay, sinabi ko, ngayon po, nitong isang araw lang po, nitong Martes lang, sinabihan ko na siya.
Yan.
Ah.
Nilinis ko kasi ako sa lababo ng isda.
Ah.
Ngayon, nasabi sa akin ng kumpare ko, bakit daw parang malungkot ako? Sinabi ko po, pare, gawa mo.
<laughs> Ba't ako malungkot? Pare, gawa mo. <laughs> Pero kit niyo magkumpare, ha? <laughs>
Ah, dali, dali, dali.
Dali.
Kwento, kwento.
Tapos?
Sinabi ko po, sabi ko, pare, gawa mo, gawa lang asawa ko, nagagalit na sa akin.
Oh.
Sa akin, walang problema, kaya lang yung asawa ko, pare, napapansin, ang laki ng sinasahod mo, hindi kayo makabili ng gamit nyo. Lahat ng kailangan nyo sa bahay, dito sa amin ang punta.
Ano sabi niya?
Hindi po siya uminik. Ngayon, ang sabi ko po sa kanya, sabi ko po sa kanya, are, kung hindi nyo kaya biglayin bilhin yung mga gamit na hinihiram nyo sa amin, utay-utayin nyo.
Oh.
Ako nga pare. Sabi ko, ako nga pare.
Nung ako'y bagong lipat lang dito sa inyo, hindi ko kayang biglain yung mga gamit na bilhin lahat.
Oh.
Inutay-utay ko, nabili ko naman lahat. Sabi ko, gano'n na lang, Mary, kung hindi mo kayang bilhin ng isang lutuan, isa-isa niyo na lang.
Tama naman.
Oo.
Hindi na po siya umimik. Ngayon po, pagdating po ng gabi, sinabihan ko na siya nung hapon, umulit pa rin, hinaram pa rin yung
<laughs> Yan ang maganda dun.
Hindi! Wait lang.
Ay, wala pa kasi nga.
Hindi, oo. Eh, kasi sabi mo malang naman.
Oo. Oo.
Eh, syempre, hindi na naman agad makakabilin. Bigyan mo siya ng mga 2 weeks to 1 month.
At saka makapal na, ni tinabla na. <laughs> Nakakaloka. Kasi kapag ikaw nasabihan ka rin ng gano'n, di ba? Parang mahihiya ka kahit papaano. Ay, oh, wag na tayo muna manghiram nga. Pero nung kinagabihan, parang wala siyang narinig, no?
Oo. <laughs> Nanghiram ulit. Hindi, pwede siya manghiram doon naman sa kabila.
Nakakatuwa. Yan, totoo.
Di ba?
Ikot sa buong barangay. <laughs>
<laughs> Oh. Ay, teka lang. Oh, nanghiram.
Oo. Oo.
Pinahiram niyo ba?
Alin pa?
Pinahiram niyo ba?
Ang ano po, pagkasabi niya nung gabi, pare, pera mo ako saglit ng tambaw, magwawalis lang ako sa bahay.
Oh.
Hindi na po ako nagsalita noon, kinuha niya na lang po yung tambo.
Pati tambo. Pati tambo talaga. Alam mo, hindi ka nakapagsadya ng tambo.
Grabe, no?
Hala siya.
Kahit walis-walis na lang.
So, hindi sila makapaglinis kung <laughs> wala kayo.
Kung may mga kwan eh, may mga ganyan, may mga parasite na ganyan.
Talaga.
Oo, naasa na.
Oo. Oo.
Di ba? Wala na, ang di nang usapan dito yung kung makapal ang muka.
True.
Kasi makapal na po ang muka. <laughs>
<laughs> Hindi tinatablan. Ano na? Adobe na. <laughs> Hindi na.
Oo. Eh ngayon, ito, sinasabi natin na matuto kayo to say no na. Kung halimbawa, kailan yung sinabi nag-usap kayo?
Yes.
Kailan yung huling nag-usap kayo na sinabihan mo na ganon?
Ito lang po Martes.
Martes.
Bigyan mo naman siya ng mga 2 weeks.
Yes.
Hindi po, 3 months na po siya sa trabaho niya.
Okay, after swell,
Ha?
3 months na po siya sa trabaho
3 months na.
Ah, oo.
niya.
Yun naman pala eh.
Ay, hindi na.
Sa loob po ng 3 months na yan, sir, kahit po sa 1 month na lang po, dapat po nakakati sila ng gamit.
Hindi ganito. Kasi akala niya okay lang din yung ginagawa niya.
Mm.
Siyempre, may mga importante siyang binibili. Ngayon, nasabihan mo na, after 2 weeks, you need to say no na sa kanila.
Yes, kapag ka na humiram ulit.
Oo, eh kasi naman, eh, para matutunan nila na kumbaga sa, mag-adika.
Mm. True. Oh, yeah. <laughs> Di ka.
<laughs>
<laughs>
Kung mag-adika sila.
Yung Martes, sir,
Oh. Oh, sige.
yung Martes po, sinabihan ko.
Oh.
Lunes lang po, di ba ngayon?
Oh.
Oo. Anong araw sa inyo?
Yung Huwebes po, sumahod siya ng 5-7.
Charot. Oh, laki. Oo.
Ngayon po, wala na.
Ay.
Pero may isang gamit, wala po siya nabili.
Oh, bakit daw? Saan daw napupunta yung pera?
Ayun po ang hindi ko sinasabi sa kanya kung saan napupunta yung kinikita niya.
Hindi mo natanong.
Hindi ko na po tinatanong, baka sabihin bakit ko inaalam yung kinikita niya kung saan niya dinadala.
Ah. <laughs>
<laughs> Pero feeling ko talaga tropa talaga kayo, no?
Ay, tama nga naman yung suggestion mo dito, yung kumbaga yung hugot mo dito.
Oo. Oo, kasi kumikita ka eh. Bakit hindi ka man lang makaadika kahit na ipaisa-isang gamit mo para may sarili ka?
Oo. O siya, eh, anong...
Eh,
Tanungin natin ang ating mga bida-bida.
ang ano ko lang ho kasi, noong Lunes po kasi, pumasok yung bunso ko, ay yung pangalawa ko po pala, pumasok sa school, wala po yung mag-anak ko kasi malayo po yung school ng anak ko doon sa school ng biyanan ko.
Ah. Mm. Mm.
Eh, nakabukod kasi kami. Ngayon oh, ang ginawa po ng, ang setup po kasi namin mag-asawa, pagka may pasok yung bata, doon po sila sa biyanan ko. Magpapadala na lang po ako 1 to 3 days ng pera panggastos-gastos nila. Ngayon po, nung Lunes na yun, nagpadala ako, hindi sila umuwi. Nung Lunes nung hapon, pumunta po sa bahay yung kumpare ko.
<laughs> Bakit?
Humingi po ng cotton buds.
<laughs>
<laughs>
Sus ko! Sus ko! Ay, sus ko! Ay, nako.
Pwede ba yun?
Hindi, ganito lang sabihin mo doon sa mga kumpare mo, bakit hindi na kayo dito tumira? <laughs>
Oo. Sama-sama na lang tayo dito.
Ayun nga po.
Siya, mga kapuso, ang ating bida na si Jasper, problemado sa kanyang kumpare, kaibigan at kapitbahay.
Mm. Uy, nangyayari to mga kapuso ha. Kaya mahirap kapag ka meron kang kaibigan na ganito. Hindi mo alam kung ituturing mo ba bang kaibigan o <laughs> hindi na. I-FO mo na.
Itatakwil mo na lang, no?
Yes.
Kasi ang hirap nga naman.
True.
Aba, nasabihan mo na't lahat. Tapos tuloy pa rin.
Parang walang narinig.
<laughs> Mas lumala pa.
Walang pakialam.
Kasi pairam naman pare ko na kuwan, walis tambo.
Yung hindi ka nag-oo, tas kinuha na lang.
Ibig sabihin,
<laughs> Yung pinakiramdaman mo, ay, kinuha pa rin niya, hindi na ako nagsalita.
ibig sabihin ay masyado na siyang pamilyar. Di ba sa mga bagay-bagay?
Oo. Yes.
Ay,
Mausisa mo nga, diretso ang papang sa siya maliligo. <laughs> Hindi na nagpaalam. <laughs>
pagkatapos, hindi mo inaalok? Kasi tayo mga sa amin sa probinsya, nag-aalok ako, kain na.
Oo. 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 Hoy, kain na.
Kain na dito.
Oo, kahit na kokonti na lang yung ulam.
Sus ko.
Kahit na, oo.
Ito, hindi mo inalok. Pagkatapos pumunta na doon, tapos nakataas pa yung paa.
<laughs> Kumain.
<laughs> Panay ang sakol. Sus.
<laughs> Hala.
Ay, hindi pwedeng ganun.
Totoo. Maiyan, eh, siyempre, may mga hangganan lang din dapat tayo, di ba?
Oo. Eh, alam mo, itong problema na to, pag-uugatan to ng mas malalim pang problema.
Mm. Totoo yan.
Diba? Pag may nawala, sino pag-iisipan mo kumuha?
Ah, syempre, dito si kumpare. <laughs> Nawala eh. Tsaka hindi ka nagpapaalam eh. Di ba?
Diba? Ang magkakasumbatan ito. Pag ikaw naman yung nanghingi,
Oo. Anong hiram?
nang hirap at hindi na pagbigyan, magsusumbatan na to.
Ay! Oo, away yan.
Diba? Actually, para yung parasitism, isa lang yung nanginginabang.
Mm. Oo.
Kailangan may mutualism na tinatawag.
Okay.
Yung isa nanginginabang, samantala yung isa nanginginabang din.
Oo. Yes.
So, kumbaga sa sa trade, barter. Pero kung yung isa, abay,
Yan. Sobra, sandali lang.
oo.
Teka lang, awat.
Nanabana.
<laughs> Tunobo. <laughs>
Nanabana. Like siya lang nanginginabang, hindi pwede.
Totoo.
Sasko.
Anyway, sabi ng ating mga kapuso, sabi ni Meli, grabe naman po yan si kuya na kumpare mo at walang pinag-iba. Di na rin po yung kapitbahay ganun din. Di na rin po yung kapitbahay ganyan din. <laughs> Pareha sila. <laughs> Nakaka-relate.
Sabi naman ni Crystal, distansya na kuya. May ganyan talagang abusado. Hindi po tama ganyan kuya. Iwas-iwas din po pag may time. Madami pong tao sa mundo kuya. Madami ka pa po magiging friend compare sa tao na yan. Be frank na lang. Go straight forward. Kailangan po in a nice way lang.
Oh. Ay, hindi. Wala na yung nice way kapag paulit-ulit na. <laughs> Charot.
Masyado ng garapalan ng laban na.
Oh, hindi kaya ng nice way ito.
<laughs>
<laughs> Si Flor de Liza, mas maggalit-galitan ka. Yung tipong magwawala ka para hindi na humiram. Para maisip niya na mainit pala ang ulo mo tapos manghihiram pa siya ng gamit mo. Isipin na lang niya na baka bigla na lang manapak kasi nga kunwari galit ka para hindi ka na mahiraman. Oh.
Nakasabi ni Myra, ito maganda sabi niya. Sabihin mo sa kumpare mo, dito ka na lang tumira. Kami na lang yung hihiram sa'yo. <laughs>
<laughs>
Tingnan natin kung di ka ma-stress. Si Rico, tawag dyan, abusadong tropa.
Oh.
Hindi natatalban yan.
<laughs>
Makapal ng mukha dyan. <laughs> Ano pakiramdam nung nasanay na masyado?
Oo.
Di ba yung masama nito, yung mga kamag-anak mo pinagdadamutan mo?
Tapos siya, hindi. Kasi nga kumpare mo siya. Siguro kasi solid din naman yung pagkakumpare nila kasi para umabot sa point na pagbigyan niya sa lahat ng hinihiram.
Tapos ito pa yung mga halimbawa, hindi mo napagbigyan isang beses.
Oo. Ayan.
Masama ka ng tao.
Napakasama na ugali mo. Diba? Bakit sinilang ka pa? <laughs> Wala kang kwenta. Ganyan, wala kang kwenta kumpare. Napakasama na ugali mo.
Di ba?
Lahat naman, ganyan, ganyan. Tagal natin magkasama.
Lahat na lang. Oo.
Tapos ngayon, ganyan na ugali mo. Hype ka. Ganyan.
<laughs> Lahat na lang eh.
Yes.
Oh, parang ang sama-sama mo ng tao. Grabe siya.
<laughs> Ngusuan mo isang beses para hindi na manghiram.
Oo. Yan.
Ngungusuan. <laughs> Ano? Susuntukin pa, sapakin pala. Uy, wag naman mag-abot sa sakitan.
At saka, kung minsan naman po, sana po may mga pakiramdam po kayo.
Oo.
Hindi sa lahat ng pagkakataon ay ipo-provide ng mga tao. Alam natin na mabait at mabuting tao.
Yes. At nagpapahiram talaga.
Pero wag naman po tayo sanang abusado.
Mm-mm. Yan.
Yan.
Yun yun eh.
At saka matuto kayong magbalik nung, ang tawag dito, utang na loob.
True.
Kumbaga, sa mga pagkakataon na walang-wala kayo, hindi kayo tinakbuhan ng mga tao na ito. Yan.
Totoo.
Ay siya. Tingnan natin kung magpapalit na po ng kumpare.
<laughs>
Ang desisyon ng ating bida, atin pong pakinggan. Friendship over na nga ba?
Oh.
Dapat nga bang turuan ng leksyon? O kailangan ang magbago talaga itong kanyang kumpare? Hello, Jasper.
Ano po?
Oh.
Makikipag-break ka na ba sa kanya?
Ano?
<laughs> Charot. Karelasyon.
Aminin nyo na.
Oo.
May relasyon kayo, no?
Kaya kayo sweet. Charot.
Nahuli ka ng misis mo, no?
Huy! <laughs>
<laughs> O, ano nang decision mo, Jasper?
Sir, tatanong ko lang po sana kung
Ay! Ay! Huwag ka magalit!
<laughs> O, ano?
<laughs> Oo. Ano?
sino po sabi mo kumpare ang dapat mag-adjust para sa gamit namin.
Ay!
Ay.
Dapat syempre sila. Gamit nyo yan eh.
Saan naman siya mag-a-adjust sa gamit niyo?
Oo.
Nakikihiram nga sa inyo. <laughs>
<laughs> Paano siya?
Oo nga po. Kasi po,
Mm.
kagabi po, nagsalita na ako na sa ano po kasi yung asawa ko, tulog na po sa bahay.
Mm.
Ngayon po, ay maliligo ako ng gabi para pagkaligo ko, diretso pahinga na, sasarado ko na yung pinto. Paglabas ko po ng pinto, sabi po ng kumpare ko, pare baka pwede makasalang muna ng sinaing kasi yung kalan.
Uy! <laughs> Teka lang.
Sus ko!
<laughs> Yung kumakatok, sobra na yun.
Sus ko!
Sana humingi na lang ng kanin. <laughs> Kasi magsasalang pa ng ano, sinaing eh.
Sus ko!
Babantayan mo pa yun.
Sus ko!
Ngayon po, nung sabi niya ng gano'n na kung pwede makasalang, eh naba ko na po, sinabi ko na po sa kanya, ako pare, sabi ko tulog na asawa ko. Eh ako, maliligo lang ako, pagkaligo ko, sasarado ko na rin yung pinto. Kaya lang kasi nga, gabi na ako nakauwi. Eh, papahinga na rin ako.
Oo.
Oh.
Umokay naman po siya.
Oo. Parang,
Ngayon po, ginising ko yung asawa ko. Pinagpaalam ko, sabi ko sa asawa ko, ma, kung pwede raw makisalang.
Salang.
Eh, hindi naman nagising yung asawa ko. Kinausap ko ulit yung kumpare ko. Paglabas ko po ng pinto, sabi ko, pare, tulog na. Hindi na magising yung asawa ko.
Ah, tapos?
Paglabas ko po ng pinto, ito naman pong ito pong panganay na anak niya, lumapit sa akin.
Nakasala. Oh.
Sabi sa akin, kuya, baka pwede maghiram ng sabon.
ay, oo.
Ah, hindi na tama.
Ay, hindi na po ako nagsalita noon.
Hindi na tama ito.
Tinalikuran ko na lang po sila. Eh, kasi po, yan, importante na yung sabon na yun, sir. Ganong, siyempre,
Personal na siya. Oo.
Oo.
personal na po yun eh.
Oo, tama.
Hindi na po ako nagsalita noon.
Oo.
Tinalikuran ko na lang sila.
Oo.
Mm-hmm. Hindi na pwede to. Hindi na to tama.
Oo.
Kumbaga yung pagtulong nila, sobra-sobra na.
Sagad na eh.
Oo. No, try to imagine. Alam mo yung asawa mo, nagising naman yan eh.
Oo. Ayaw na lang.
Nung sinabi mo na makikisalang, nagtulog-tulugan na lang.
Hindi. Bahala ka dyan.
Kasi ayaw
<laughs>
Tama po.
niya.
Ayun, sinabi nga naman po sa akin, kaya narinig ko yung sinasabi mo, hindi lang ako nagsalita.
Oo.
Sabi po na sa ako.
Tama yun. Try to imagine.
Mm.
Inistorbo mo yung misis mo na nasa gitna ng pagtulog at nagpapahinga dahil lamang
Makisalang ng sinaing.
makisalang this oras ng gabi. Di ba? Hindi pwede yun.
Opo.
Yung naapektuhan na yung pang-araw-araw niyong gawain at na kumbaga, naaanoy na ang mga tao dito.
Yes.
Sa una, hindi niya na mapapansin eh. Pero sa pagtagal-tagal, doon na lalabas tayo, parang may mali.
True.
Di ba?
Oo nga po. Ayun nga po ang napansin ko.
Ngayon, since kayo naman yung naaabala, ano naman yung hindi ka labisan kung magsabi ka na hindi?
Oo, and then close the door. Charot.
Oo, okay lang yan.
Oo nga po.
<laughs> Oo.
Di ba? Next time.
Sinabihan ko na nga po. Sinabihan ko na nga po na hindi na pwede mag-hiram-hiram ng mga gamit. Kasi po, yung asawa ko po, nagagalit na ako po ang inaaway. Sinabihan ko na po yung kumpare ko na magutay-utay na lang po ng gamit. Ikaw lang, eh, wala ho.
Oo. Alam mo kung bakit ikaw inaaway?
Sabi ko,
Kasi barkada mo yan, kakilala mo yan.
Mm.
Di ba?
oo nga po.
So ikaw ang may control dyan. No? Ayokong dumating pa na maghiwalay kayo ng misis mo.
Opo.
Wala, naghiwalay. Kasi mas pinili yung tropa, yung kumpare. <laughs> Hala siya.
<laughs> Naghiwalay, mamili ka, yung barkada mo o ako.
<laughs>
<laughs> Di ba?
Tsaka nagiging, ano, eh, kita mo, ito, yung mga kinalalabasan, nagiging cause na ng away nyo kahit papaano.
Yan.
Yes po.
Okay? So, ito eh, natatawa na natin, nakakatawa naman kasi talaga yung problema.
Oo.
No, pero ito yung sinasabi ko na pwede itong pag-ugatan ng mas malaki pang problema. At ayaw kong mangyari yon.
True.
Dahil lang hindi mo matiis yung kaibigan mo.
Tsaka marami nakakaranas ng ganito. Aminin nyo, 'di ba, sa mga kapitbahay nyo. Lalo pa yung kapitbahay mo, kamag-anak mo.
Yan.
Tapos pag tinanggihan mo, ang sama ng ugali mo.
Mm-hmm.
'Di ba? Eh, hindi ka naman nabuhay para pahiramin sila ng kung mga anumang meron kayo dyan.
Saka nakakahiya na ba? May sarili kang pamilya tapos nanghihingi ka?
Totoo. Yes.
Ultimo sabon? Sus ko?
<laughs>
Sus ko?
Hindi ko kinaya yung sabon. <laughs> Kinuskus mo yun sa ano, tapos ikukuskus niya dun sa ano niya.
Oo, tapos ang pagbalik sa'yo, okay lang, hindi na dahil mabait ka.
Oo. Oo.
Pagbalik sa'yo, may buhok. <laughs> Sus ko!
Nakakatakot.
Sus ko!
Ala.
<laughs> Hindi ko kaya, Lord.
Ala ko.
Ay, nako. Ayan, ay siya. Anong plano mo na ngayon?
Eh, sa ngayon po, nagpapahanap na po ako sa asawa ko ng bahay na malayo na po dito.
Ay.
Kasi po, ako rin po ang nahihirapan sa sitwasyon namin eh.
Kayo talaga yung lalayo. Tingnan mo, kayo pa yung lalayo.
<laughs> Hindi ko kinaya.
Oo nga po.
Hindi ko kinaya.
Kami na lang po ang mag-a-adjust.
Mm.
Diba, lilipat na lang ho kami kung may makitang bahay.
Ah.
So, ayoko rin naman ho dumating kami sa punto na magkasamaan din ho ng loob.
Tama. Eh kaso, parang feel ko susundan kayo eh.
Mm.
<laughs> Susundan kayo.
No, si Samala, lipat tayo. Hindi pwede to. Wala tayong mahihiraman ng ano, tambo. Tsaka ng sabon. Paano to? Ang hirap mabuhay pag wala si kumpare. <laughs>
Sus ko. Ewan ko sa'yo.
Hala siya.
Ewan ko sa'yo, Jasper. Ay.
So, edi gano'n na lang. Okay naman yung naisip mo. Sana lang hindi kayo masundan. Lipat kayo sa Mars. <laughs>
Para, natatawa ako sa sitwasyon. Para silang kriminal.
Oo.
<laughs>
Oo. Kailangan layuan.
Para kayo kriminal na may tinatakbuhan. <laughs>
Totoo.
Ay siya. Eh, kung ito yung mas makakatulong, no? Pero, hanggat kayang hilutin na
Yes po.
Mm.
ganito, na kumbaga, lagi nakakandado yung <laughs> mga gamit niyo. <laughs> Para hindi makuha at mahiram. Pero mas okay din naman yun sa akin
Eh,
Yung lumayo, kasi ang hirap din naman na meron, siyempre magkakasamaan lang kayo ng loob.
na lumayo na muna kayo.
Okay na yung lumayo ka.
Kasi pag halimbawa, nag-say no ka na nag-say no, sasama nga naman yung loob.
Oo.
At least kahit pa ba, may distansya.
Yeah. Taro.
No? Kumbaga, kung ipapamasahin niya,
yes po.
Mm.
ibili na lang niya ng kawali. <laughs>
At saka ng sabon. Kasi napakamahal ng sabon ngayon. <laughs> Di ba? Hindi makabili ng sabon. Ang hirap. Ang hirap mabuhay. <laughs> Ay.
Ewan ko ba sa... At saka hindi, kumpare ko ya, mula na dun sa tatay, mga anak na dumidiskarte na.
Oo. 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 Siyempre naman na. <laughs> Saan makukuha yun? <laughs> Siyempre, mana-mana yan.
Grabe. Yung ina naman, yung asawa, hindi naman nanghihiram din.
Suklay po, hinihiram.
Ano?
Ano?
Suklay po.
Naku pa! Ay, may kuto yan! Nakakatakot!
Ko.
Kahit po nakasarado na yung pinto, kahit na oras na ng tulog, kinakatok pa rin po ako ng anak para manghiram po ng suklay.
Ay! Sus ko.
Para nasuklay si mama. Ay! <laughs> Ganun?
Lo. Nako. Medyo ko na to.
Ay.
Medyo masama na to.
Mm-mm.
Hindi naman sa nagdadamo tayo sa mga bagay-bagay. Pero may limitasyon <laughs> na itong kabaitan mo. Hindi lang oo ka ng oo, no? Ay, so, good luck na lang.
Oo po.
May nahanap na ba kayong bahay?
Sa ngayon po, wala pa po. Pero yung asawa ko po naghahanap po sa lugar po ng biyanan ko.
Yun, dyan ka naman sa biyanan.
At least,
<laughs>
sa susunod mo tatawag dito, problema yung biyan na naman.
Oo. <laughs>
<laughs> Papa Marky, nagkamali kami ng desisyon. Mas maganda pa pala yung hinihiraman.
Mas malala pala sa biyanan. Kasi gamit lang inihiram. Hindi sa amin pera. <laughs> Okay.
Siya, Jasper. Okay, o siya eh.
Nakikinig si kumpare.
Anong gusto mo sabihin? Hindi lang kumpare.
Oo.
Buong pamilya nila. <laughs> Anong gusto mo sabihin? Dali!
Pare, kung nakikinig ka man ngayon, eh, sana maintindihan mo. Ayoko rin dumating tayo sa punto na magkasamaan tayo ng loob kung dahil lang sa gamit. Ngayon na kumikita ka na, mas malaki sa akin. Sana naman, kung hindi mo kayang biglayin bilhin lahat, isa-isahin mo na lang. Kasi kami ang nag-aaway ng asawa ko. Sana maintindihan mo lang.
Barangay LS 97.1 97.1.
Forever.
Number 1.